Mga Christian, hanap mo ba ng pinakamurang eyeglasses, sunglasses ngayong summer season? Ayan, dito. Dito ka na lang bumili sa Escabic. Tignan nyo, oh. O, di ba? Bagay na bagay. Oh. Di ba? Bagay na bagay tayo, mga kalisan. Hello, mga kalisa, mga inggitira ni Kibrang Barang Yuta. Oo, eto na. Dito na kayo bumili ng napakamurang eyeglasses. Sunglasses, ayan, whatsoever ang tawag natin dito. Oo. For only fifty pesos, mga kalisan, oo. Murang-murang halaga, o, di ba? Bagay na bagay ngayong summer, kaya bili na kayo dito sa Escabic Marketing.